Mag-aalas 5 pa nga lang ng madaling araw, bumangon na ako. Ngayong araw nga guys ay October 16 at Lunes.
Ko. Alis
Nga kami at pupunta kami sa may Zambales. Sa may Subic nga yung guys.
sa may
At habang nagbibideo nga po ako, tulog pa yung aking dalawang kapatid. At umagang umaga pa nga lang itong ate ko ay TikTok na TikTok na.
at
Kaya habang nagti-TikTok siya ay ginising ko na yung dalawa para po makagayak na at makababa na rin.
para
Kaming apat nga lang pong magkakapatid yung kasama.
rin
At maraming maraming salamat nga kay Daddy Mike at Mami Pau dahil sila na naman yung dahilan kung bakit kami makakagala ngayong araw.
at
Talagang napakabuti nila sa aming magkakapatid guys. Talagang napapasaya po nila kami. Kaya nga po kami aalis dahil po nagdaos ng kaarawan yung pinsan kong si Brises.
kaya na
Napakasaya ko nga po kasi pag aalis sila ay lagi talaga nila kaming naaalala. Nga rin last year guys, yung vlog kong ice skating, sila rin yung dahilan kung bakit ako nakapag-ice skating noon.
nga first
First time nga lang po nun nangyari sa aking buhay.
at
Birthday nga rin po nun ni Brises.
dahil
Dahil nga po alas 12 na kami nakatulog at alas 4 kami umalis, talagang wala pa kaming ganong tulog. Kaya habang nasa biyahe nga po kami ay nakatulog kami.
kaya
Habang nagbibideo nga lang po ako ay medyo madilim pa.
habang
Tapos nung paggising namin ay umaga na.
gising
Gising nga po namin ay mag-aalas 7 pa lang ata guys. Kaya po nag-stop over muna kami para po mag-breakfast sa McDo.
para at
Napakasarap nga po talagang kumain pag ganyan yung makikita mong view.
na
Napakagandang ulap, napakaraming puno.
talagang
Talagang dito po sa McDo pagkakainan namin wala ka pong makikitang bahay.
talagang
Talagang daanan po siya ng mga sasakyan. Ang kinain ko nga po dito yung pandesal na may ham at scramble egg.
tan tap
Tapos binili na lang din po kami ni Mami Pau ng kape. At umagang umaga pa lang po, napakasarap na talaga ng kinakain namin.
at talagang
Talagang napakasarap din pong kasama nila Daddy Mike at Mami Pau.
at
Pagtas nga namin kumain para daw matunaw yung kinain ng pinsan ko ay sumayaw-sayaw muna siya.
para
Para mamaya pagdating namin sa may Subic ay kakain na lang ulit siya.
at siguro
Siguro guys mga isang oras lang po kami nag-stop over at kumain.
pagkatapos
Tapos ay agad na rin po kaming bumiyahe.
estimate
Estimate ko nga pong biniyahe pa namin mga nasa isa't kalahating oras pa po. Pero hindi ka naman po maiinip sa biyahe dahil nga yung makikita mong view ay puro puno lang.
nabusog
Busog talaga yung aking mata sa mga puno at dahon dito. At habang nasa biyahe nga rin kami, napakasarap din magpatugtog.
at
At ayan, no, kitang-kita nyo ba yung mga bundok guys?
super
Super gandang-ganda nga po ako sa mga bundok dahil nga minsan lang ako makakita nito.
dahil
Dahil nga po sa Manila, ang lagi kong nakikita ay puro matataas na building.
at
Guys, akala nyo nga napakarami ko nang nabidyoan pero konti lang yan.
yan
Talagang kalahati ng aming biyahe ay baksak kaming magkakapatid.
dahil
Dahil nga po sobrang sarap din matulog.
sa
Sapagkat nag-uulan nga po at napakalamig.
at
Nung nakarating na nga po kami dito sa may Subic ay nagantay lang po kami dahil nga po bumibili si Mami Pau ng mga ticket o ng stub para po makapasok na dito.
o
At habang papasok pa nga lang po kami ng papasok dito sa may Subic ay napakaganda na po talaga ng mga tanawin.
Kaya
Hindi nga po ako tumigil mag-video para po maipakita sa inyo.
at
Napakasarap nga rin pong maligo dahil nga wala pa talagang alon kahit nga po nag-uulan dito.
at
Binaba ko nga lang po yung mga gamit namin pagkatapos nagbihis na rin para po makaligo na sa may dagat. At ayan nga po sila Kuya Troy at Brises, nandun po talaga sila sa may gitna. Una nga po ay natatakot akong pumunta sa may gitna dahil nga po lagpas tao na talaga dun.
na ang
Kailangan mo pong gawin para po makapunta doon, kailangan mo pong magpalutang o mag-floating.
kailangan talagang
Talagang nagulat ako guys, nandoon na sila. Hindi ko nga alam kung paano ako makakasunod doon.
talagang
Talagang kinailangan ko pa po ng konting lakas ng loob para po masundan ko din sila.
at
Guys, gaya nga po ng sabi ko, pagkasama mo sila Daddy Mike at Mami Pau, talagang hindi hindi ka magugutom. Nang oras na nga po ng pananghalian ay agad na rin kaming kumain. Dahil nga po gutom na rin kakalangoy. At ang ulam nga po namin ay mga alimango, hipon, pusit, pork chop, hotdog, na talaga pong napakasasarap.
ay pusit na
At dahil nga po birthday ng pinsan kong si Brises, syempre hindi naman po mawawalan ng regalo yung mga magulang niya sa kanya.
ha
Habang nasa ibang cottage nga po yung pinsan ko, pinilano na po nila Daddy Mike at Mami Pau na isurprise siya. At ang regalo nga po sa kanya o ang sinurprise sa kanya ay iPhone 13 Pro Max.
at
At alam ko namang deserve na deserve yun ng pinsan ko dahil nga sa sobrang sipag niya ring mag-aral.
sobrang
Sobrang saya ko nga rin para sa pinsan ko kasi alam ko yung pakiramdam na may bagong cellphone.
tap at
Tapos iPhone pa. At napakaganda nga rin po ng iPhone na napunta sa may pinsan ko. Ang kulay nga po nun ay Sierra Blue. Niloloko ko nga po siya. Sabi ko mas lalo siyang magmumukhang aesthetic niyan.
bukod
Bukod nga rin po sa iPhone 13 Pro Max, syempre binigyan din po siya ng cash ng mga magulang niya. Pati na rin po yung lola namin, binigyan din po siya ng ampaw.
pa
At ayan nga po yung napaka-sweet kong pinsan.
at dahil
Dahil nga po wala siyang regalo sa ate niya, ang niregalo niya na lang daw po ay kiss.
at
At laging pagmamahal nga daw po. At ayan nga yung pinsan ko, nai-speechless talaga siya guys. Talagang gulat na gulat siya sa mga natatanggap niyang regalo.
ikaw
Ikaw ba naman guys, bigyan ka na ng iPhone 13 Pro Max, meron ka pang pera.
talaga
Talagang kahit sino pong ganyang bata ay sobrang sasaya. At habang nagkakasiyahan nga po kami ay merong lumapit na unggoy.
joke
At pagtas nga pong masurprise ng aking pinsan ay nagpicture-picture po kami.
syempre
Siyempre guys, memories po ito at isang memories na naman nga po ito na hindi hindi ko makakalimutan.
sobrang
Sobrang ang saya-saya ko nga na itong araw na to guys. Hindi ko nga inisip na kinabukasan pala nito ay may pasok na naman kami.
at
Fast forward na nga po guys, no mag-alas 4 na nga po ng tanghali ay nagsibabaan na yung mga unggoy dito.
dahil
Dahil nga po pag ganong oras daw po sila nagpapakita.
Ano ngayon, ano?
Hindi na lalakad yan to.
Ako.
Hindi, huwag mo lang lalapitan.
May tama yata itong isa na to.
Oo, meron.
Ngel, isa pa.
Oh?
Ngel. Diyan si Angel. Angel, ito pala yung nawawala mong kakambal. Matagal mo nang hinahanap.
Ganda ng katawan nito, no?
Eh, boss nila.
Boss nila yan eh. Si Putol.
Ngel, huwag ka masyadong ano, Ngel.
At sa sobrang tuwa nga ng kapatid ko, nagulat talaga siya dahil nakita niya na yung mga kamag-anak niya. Hindi nga po siya makapaniwala na sobrang sa tagal na ng panahon, magto 12 years na, tsaka niya lang nakita yung mga kapatid niya.
Ala, kawawa naman, pilay siya.
Kaya nga po sinulit na ng kapatid ko, hindi na po talaga siya lumayo sa mga unggoy nung nakita niya. Talagang inubos niya po yung mga baon namin para po mapakain sa mga kapatid niyang unggoy. Naintindihan naman din namin guys kasi bibihira niya nga lang makasama yun. Joke! At nung palabas na nga po yung sunset ay agad na rin kami pumunta sa may dagat para po mabidyoan o magpicture dito. Alam nyo naman din kasi guys, nung pumunta kami sa may Boracay ay wala talaga nagpakitang sunset. At ayan nga guys, kitang-kita nyo naman po talaga na napakasaya namin nitong araw na to. Hindi na nga po ako ganong nakapag-video nung pauwi na kami dahil nga po talagang sinulit o in-enjoy na namin. Basta ang nangyari guys, bago nga po kami umuwi ay nag-Starbucks muna kami para po uminom lang ng kape at kumain lang ng kaunti. Pagkatapos po, nagkwentuhan lang kami, nagpahinga, at agad na rin po kami bumiyahe para po makauwi na. Dahil nga po kinabukasan nito ay may pasok na.